Nagpapasalamat si Kylie Padilla na kahit papaano ay nakakalabas sila ng mga bata kasama ang kanyang boyfriend at siya mismo ang tumatayong ama nina Alas at Axl. Nasa poder nga ni Kylie Padilla ang kanilang mga anak ni Aljur Abrenica at mag-isang inaalagaan. Sanay na sanay na ang mga bata na wala ang kanilang daddy at walang malay na laging kasama ang girlfriend na si AJ Raval at hindi na naghihiwalay sa ibang bansa. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Nag-share nga si Kylie Padilla ng update nilang mag-iina kasama ang kanyang bagong boyfriend. Masayang masaya na ipinapasyal ni Kylie ang mga anak at ginagawa ang best para mapunan ang pagiging magulang niya sa mga bata kasama ng kanyang bagong boyfriend.
Nice! Let's go! Yeah!
Go! Yeah! Go! Yeah! Go! Yeah! Go! Yeah! Go! Yeah!
Hindi naman hinahanap nina Alas at Axl ang kanilang daddy Aljur dahil sa busog na busog ang mga ito sa pagmamahal at pag-aalaga ng kanilang mommy Kylie at minimake sure na napupuntahan nila ang mga favorite places nilang mag-ina. This time nga ay nag-aya sa isang amusement park ang kanyang dalawang anak at wish granted naman ito para kay Kylie. Busy-busy naman ngayon si Aljur at AJ na nasa Canada at doon nga ay namumuhay ng maligaya at panay rin ang pasyal nila together. Masayang magkasama si Aljur at AJ sa ibang bansa. Katunayan ay todo asikaso nga si AJ kay Aljur at ipinagluluto pa nga niya ang kanyang nobyo.
Di alintana ni Aljur Abrenica na naglalakihan na ang kanyang dalawang anak kay Kylie Padilla na si Alas at Axl. Pasalamat na lang talaga si Kylie at nakatapat ng boyfriend na talagang maalagain at laging kasama o priority ang anak nila ni Aljur. Tanggap na tanggap ito ng boyfriend ni Kylie kaya naman kahit saan sila magpunta ay isinasama ang mga ito at hindi iniiwanan. Kagandahan nga kay Kylie ay priority pa rin niya ang kaligayahan ng kanyang mga anak at ang pag-aalaga sa mga ito. Kahit na kabi-kabila ang kanyang proyekto, ay binibigyan pa rin niya ng oras sa mga bata para naman sumaya ang mga ito at hindi ma-feel na wala silang daddy. Ang dalawa namang ito na si AJ at Aljur Abrenica ay panay lamang ang pasyal at mistulang parang walang pakialam sa mga anak kung kailan na lang kuhanin si Axl at Alas.
Na-issue pa nga kamakailan lamang na nabuntis nga itong si AJ Raval ni Aljur Abrenica, kaya naman another panganay nga daw itong dinadala ni AJ Raval. Wala rin ng issue at wala pa nga nakakapagpatunay sa kumakalat na ito.